Oh. Hindi gaano mga kasamang hunters. Kaya ito, suspetsa ko dito, mga kasamang hunters, ang suspetsa ko dito. Dahil ipapakita namin sa inyo lahat-lahat ng uh, pangyayari sa ating operation na ito. Bubuksan natin. Ngayon, ang sabi ng expert mga kasamang hunters, huwag natin gagrinderin pala ito. Ang gagawin natin, ano natin ito, ikot. Na may groove pala ito mga kasamang hunters. Dito sa gilid may groove. Uh, na-confirm natin mga kasamang hunters na yung ilalim nito wala namang special na iniipit. Kundi normal lang na nakaano, tapos may bato doon sa ilalim kanina bago natin lisanin dahil uh, nakaipit doon. To sabi ng kasama natin, ah, safe na, iangat. Kaya agad-agad yung ating team ay nag-set up ng ito, tripod. At uh, mabuti na lang ay madami namang kahoy dito sa gubat. Yun na mga kasamang hunters, umaangat na. Ayan. Napakalaking uh, vintage trap. Ayan. Kita niyo po mga kasamang hunters. Unti-unti nang inaangat. Sige, hatakin po mabilis. Ayan. Kitang-kita niyo po mga kasamang hunters. Umaangat na. Angat na natin mga kasamang hunters. Kung inyong makikita ay gumamit tayo ng uh, chain block. At yan na. Umaangat na mga kasamang hunters. Ayan. Kita niyo po mga kasamang hunters. Ayan na. Sige pa, iangat mo na. Ayan. Ito yung ating inaabangan mga kasamang hunters. Yan na ang itsura niya. Ayan o. Na mga kasamang hunters yan na. Oh. Yan. Sige, dyan, dyan lang. Steady mo lang dyan. Yan. Steady mo lang. Ayan. Sige, angat pa konti. Angat pa konti. Ayan. Medyo angat pa konti. Ayan. Sige, angat pa konti. Ayan. Mga, mga kasamang hunters at uh, yun na nga. Grabe, naiangat natin ng five uh, tonner. At ang estimate natin itong trap na ito ay wala pa sa sandaang kilo. Kasi mabilis lang siyang naiangat dun sa kanyang uh, posisyon. At ayan na nga, puro putik ang katawan. At uh, dahil sa pag-ulan kanina. At uh, ayan na mga kasamang hunters at uh, ito na. Ngayon, sabi sa ating mga expert dahil sa ating pagsisiyasat nung nakarang araw pa, dahil ilang araw na tayo dito mga kasamang hunters eh. Ayon sa suspetsa ng ating mga kasamang hunters, no? At uh, siya nga pala yung ating yung trap na ito ay kung inyong makikita mga kasamang hunters, dito natin nilagay sa may uh, gilid niya yung uh, sa gilid niya yung uh, hook ng ating chain block. Ngayon mga kasamang hunters, ang isa sa mga suspetsa ng ating mga kasamang hunters ay kung inyong titingnan, hindi pulbura ang laman nito mga kasamang hunters. Hindi pulbura ang laman. Kung inyong makikita mga kasamang hunters, pag titingnan mo ha, kung inyong makikita ang tunog mga kasamang hunters, Ah, ano siya? Hollow. Kasi hindi isiksik mga kasamang hunters. Dapat kung pulbura ang laman daw nito ng ating uh, trap na ito, dapat siksik ang laman nito, hindi ganito'y tunog. Kung inyo makikita mga kasamang hunters, shallow. Ano siya? Hollow. Hollow mga kasamang hunters, oh. Yan. Tingnan nyo yung mga kasamang hunters, pakinggan nyo yung tunog, oh. Hollow. Ibig sabihin, hindi pulbura ang laman nito mga kasamang hunters. Itong ating bagay na iangat, hindi pulbura ang laman. Kung inyong pakikinggan mga kasamang hunters, hollow. Ibig sabihin, uh, hindi natin sure kung ano yung laman. Pero ay sa ating mga expert, kasi nagpadala tayo ng mga expert no, kanina at saka kahapon. Nagpunta sila dito, chinek nila. Bagamat yung ating detector mga kasamang hunters ay uh, nagdidetect na may presensya nga ng uh, something na precious metal dito sa loob. Bukod sa bakal, nadidetect. Pero ang isa sa mga suspetsa ng ating team, kung inyong titingnan, hollow. Kasi kung ano daw yan mga kasamang hunters, kung ito ay pulbura or something na, ayun na nga, parang vintage, hindi ganito ang laman. Hindi ganito ang tunog. Ayan. Kaya mapansin nyo, madaling naiangat ng ating ano, ng lifter. Ayan. Angat pa natin konti. Sige. Ayan. Simple lang mga kasamang hunters. Basic lang naiangat. Puro putik na nga eh, oh. Dapat kanina pa ito naiangat mga kasamang hunters. Umulan lang talaga. Ayan. Kita nyo yung itsura niyan. Yan ang itsura niyan. Wala namang special talaga. Actually, may mga hunters tayo na nag-P M sa atin na shoutout sa lahat ng mga hunters na sumusubaybay sa operation natin. No? Shoutout sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa pero shoutout sa inyo lahat. Mabuhay kayo mga kasamang hunters. Ngayon, ang isa sa mga suspetsya ng mga kasama nating hunters, hindi daw talaga ito uh, vintage na alam nyo na, na trap. Baka sabi nila ito ay banga, jar. Pero itsura pa lang yun, hindi na jar ito. Pero eh, nahalin tulad nila sa isang jar. Kung inyo makikita mga kasamang hunters to. Yan na, naiangat natin yung pantay tao na yan. Nakalevel na sa atin. Pag titingnan mo mga kasamang hunters, yan o. Oh. Shallow, ano, hollow. Ampaw eh, walang ano mga kasamang hunters eh, hindi siksik eh. Oh.
Hindi gaano mga kasamang hunters. Kaya ito, suspetsa ko dito, mga kasamang hunters, ang suspetsa ko dito. Dahil ipapakita namin sa inyo lahat-lahat ng uh, pangyayari sa ating operation na ito. Bubuksan natin. Ngayon, ang sabi ng expert mga kasamang hunters, huwag natin gagrinderin pala ito. Ang gagawin natin, ano natin ito, ikot. Na may groove pala ito mga kasamang hunters. Dito sa gilid, may groove. Kung inyong makikita, may groove nga oh. Ayan oh. Ayan. Nakita nyo mga kasamang hunters? Ayan oh. Ang gagawin natin, i, ano nga to, i-rotate lang natin. Eh, tingnan natin kung magiging successful tayo sa pag-rotate. At malalaman natin kung inyong makikita mga kasamang hunters, yung taas, hollow. Pero pag dito sa ilalim, kita nyo dito, may laman. May laman. Tignan nyo mga kasamang hunters, oh. Ayan, may laman. Pero dito, wala. Ibig sabihin talaga mga kasamang hunters, mayroon ditong uh, may special na nakalagay dito.